Hello mga ka-healthy! Alam nyo ba na habang tumatanda tayo, natural lang na magkaroon ng challenges sa ating mga mata? Pero good news, may mga natural na paraan para mapanatiling malinaw at malusog ang ating paningin. At ang maganda pa, hindi kailangan gumastos ng mahal sa supplements para dito. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang tatlong super seeds na dapat kainin ng mga senior para protektahan ang kanilang retina at vision. Kaya siguraduhin na manood hanggang dulo, dahil ibabahagi ko rin ang simpleng tips kung paano nyo madaling maisasama ang mga seeds na ito sa inyong daily diet para mas maging healthy at malinaw ang inyong paningin. Kahalagahan ng malusog na mata. Alam nyo ba, isa sa pinakakaraniwang problema ng mga senior ay blurred vision, cataracts, at macular degeneration. Malaki ang epekto nito sa daily life tulad ng pagbabasa, pagmamaneho, o kahit pagluluto. Pero hindi lahat ay kailangang komplikado. Research shows na ang tamang nutrients sa pagkain, kasama na ang seeds, ay nakakatulong sa pagprotekta ng retina at pagpigil sa eye degeneration. Imagine, bawat kagat ng healthy seed ay may antioxidants at omega three na pumoprotekta sa cells ng mata. Hindi lang ito basta pagkain, investment ito para sa long-term eye health at mas malinaw na paningin. Seed number one, chia seeds. Unang seed na pag-uusapan natin ay ang chia seeds. Chia seeds ay rich sa omega three fatty acids, fiber, at antioxidants. Importante ang omega three sa mata dahil nakakatulong ito sa healthy blood circulation sa retina. Bukod pa rito, ang omega three ay nakakaiwas din sa dry eyes. Pwede nyo itong ihalo sa oatmeal, yogurt, smoothies, o kahit i-sprinkle lang sa salad para masustansya at madaling isama sa diet. Example, may kaibigan akong sixty-five years old na nagsimula sa isang tablespoon ng chia seeds every morning sa kanyang smoothie. After two months, mas clear na raw ang kanyang paningin sa gabi. Tip: i-soak muna ang chia seeds sa water o milk bago kainin. Mas madali itong ma-digest at mas effective ang nutrients kapag properly na-absorb ng katawan. Seed number two, flax seeds. Next, flax seeds. Puno ito ng lignans at omega three na kilalang maganda para sa eye health. Nakakatulong ito sa pagpapababa ng inflammation sa mata at sa pagpapabuti ng visual acuity. Isa pang tip, i-grind muna ang flax seeds bago kainin para mas madali itong ma-absorb ng katawan. Pwede rin ihalo sa baking recipes, oatmeal, smoothies, o i-sprinkle lang sa cereals. Isipin nyo, kahit isang tablespoon ng flax seeds kada araw, malaking tulong na ito. Over time, mapapansin nyo ang improvement sa sharpness ng vision, lalo na sa low light conditions. Seed number three, pumpkin seeds. Hindi kompleto ang listahan kung walang pumpkin seeds. Mayaman ito sa zinc at magnesium, na essential para sa retina function at night vision.
Kung hirap ka sa liwanag ng gabi, ito ang pwedeng solusyon. Pwede itong kainin bilang healthy snack, ihalo sa salads, o i-bake with nuts para maging crunchy treat. Simple lang kainin, pero powerful ang impact nito sa long-term eye health ng mga seniors. Tip: piliin ang unsalted pumpkin seeds para mas healthy. Nakakaiwas din ito sa pagtaas ng blood pressure, na lalong importante para sa mga senior citizens. Paano i-integrate ang seeds sa diet? Ngayon, paano natin i-integrate ang tatlong seeds na ito sa daily routine? Una, pwede mong ilagay ang chia seeds sa iyong morning smoothie o oatmeal para maging masustansya ang simula ng araw. Pangalawa, idagdag ang flaxseed sa breakfast cereal o sa mga baked goods. Masarap at healthy pa, at siguradong nakakatulong para mapabuti ang kalusugan ng iyong mga mata. At pangatlo, kainin ang pumpkin seeds bilang healthy snack o gawing toppings sa salad. Simple lang pero malaking tulong ito para sa long-term eye health. Tip: start small, tapos unti-unti dagdagan. Consistency is the key. Hindi kailangan huge serving para effective, basta regular mo itong ginagawa sa diet. Lifestyle tips para sa healthy eyes. Bukod sa pagkain ng seeds, may lifestyle tips din na makakatulong. Una, mag-screen break every twenty minutes. Tumingin sa malayo para hindi ma-strain at mapahinga ang iyong mga mata. Pangalawa, gumamit ng sunglasses para protektado laban sa harmful U V rays. Pangatlo, magpa-regular eye check-up para ma-detect agad ang anumang problema bago pa lumala. Iwasan din ang paninigarilyo dahil malaki ang epekto nito sa eye health. At huwag kalimutan ang simple eye exercises para maging strong ang eye muscles. Kapag pinagsama mo ang tamang diet at healthy lifestyle, perfect recipe ito para mapanatiling malusog at malinaw ang mata kahit tumatanda. Kung gusto nyo talaga ng malinaw at malusog na mata, simulan nyo nang idagdag ang chia, flax, at pumpkin seeds sa inyong diet. Simple pero malaking tulong para sa senior eye health. Huwag kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang tips tungkol sa senior health at natural remedies. I-comment nyo rin sa baba kung anong seed ang pinaka-interesado kayong subukan. Kung may sarili kayong recipe na gusto i-share, gusto naming marinig yan. Maraming salamat sa panonood. Tandaan, ang kalusugan ng mata ay investment sa future mo. Simulan mo ngayon, at i-share ang knowledge sa family at friends. See you sa next video.